Yung araw nga mga mare ay naisipan ko na maglinis nga dito sa harap ng bahay namin dahil nga malagubat na. Tingnan nyo naman mga mare itong harapan nga ng bahay namin. Napakarami nga kasing damo dito. Sa tuwing umuulan kasi mga mare ay talagang nagsisitubuan nga ang mga damo na ito. Ewan ko ba mga mare kung tinatanggal ko naman ang mga iyan pero ilang araw nga lang ay meron na naman nga ulit. Kaya imbes na maglaba nga ako mga mare ay hindi na nga lang muna para magawa ko na nga ito. Ilang araw na nga rin kasi na binabalak ko na gawin nga ito pero hindi nga ito matuloy-tuloy mga mare. Dahil sa tuwing uumpisahan ko na nga mga mare ay doon naman na nga ako tinatamad. At pagkatapos ko nga nga maglinis doon mga mare ay naghugas na nga rin ako nitong mga pinagkainan namin kagabi. Hindi nga ako nakakapaghugas ng gabi dito sa amin mga mare dahil wala ngang ilaw dito sa labas ng bahay namin. At habang naghuhugas nga ako dyan mga mare ay iniisip ko na nga yung susunod na gagawin ko. At naisipan ko nga mga mare na maglinis nga ako dito sa loob ng bahay dahil matagal-tagal na nga rin mula nung hindi ako nakapag-general cleaning dito. At pagkatapos ko nga maghugas ng mga pinggan mga mare ay sinunod ko naman na ngang linisan itong pinaglulutuan ko. At hanggang dito na lang mga mare. At pasuyo naman ako mga mare, pwede bang pasubscribe naman? Maraming salamat!